Hi, ako si Von, working student, at kung interesado po kayo sa aking buhay guys, tara samahan niyo ako ngayong araw guys. Ngayong araw nga pala guys, ay second day sa paggawa namin ng kariton at lalagyan na namin ng gulong. At eto na guys, binuhat ko na sa gilid guys para maiayos namin at para mailagay na namin yung gulong. Kakauwi ko nga lang pala guys galing school, tapos ito yung gagawin ko guys para matapos na yung kariton namin at para magamit na rin. Naglagari lang pala guys ng mga kahoy guys para pang suporta namin sa gulong namin. Etong kahoy nga pala guys yung paglalagyan ng gulong namin. At eto na guys, sinusukat ko na yung gulong guys dito sa paglalagyan namin ng kahoy. Nung okay na pala guys, ito nga guys, nilalagari ko na guys yung mga kahoy na gagawin namin pang suporta sa gulong namin. Pagkatapos ko naman guys lagariin guys, ito nga guys, pinapako ko na dito guys sa kahoy namin. Yung ginamit ko na pala dito guys na pako guys, yung D3 na para mahaba. Para sa ganun nga guys, ay matibay nga rin at hindi basta-basta matatanggal tong mga kahoy sa paglalagyan namin ng gulong. Ang gagawin ko nga kasi dito guys, titibayan ko yung paggawa ng kariton para matagal masira guys. At dinamihan ko na rin ng kahoy guys para matibay talaga guys. Yung unang gawa kasi namin ng kariton guys ay medyo nasira agad kasi nga yung mga kahoy namin guys ay medyo marurupok na at mga luma na. At etong mga kahoy na to guys ay yung second hand nga lang to guys, pero matitibay nga at mga matitigas. At ang kinaganda pa nun guys ay mura lang namin nabili guys, kaya solid tong gagawin namin kariton. At dito na pala tayo guys, pinapako ko na pala guys yung gulong namin dito sa kariton guys. Hindi ko muna guys binaon yung pako guys para kung sakali guys may problema dito sa gulong guys, mabilis namin matatanggal. At nung napako ko nga guys, parang may problema guys, medyo masikip nga yung gulong niya. Medyo nasasayad nga yung gulong guys dun sa kahoy guys, kaya tatanggalin ko muna guys para iayos ulit. Yung ginawa ko nga pala guys, nilagari ko lang guys yung konting kahoy guys para magkasya yung gulong namin. Paling kasi yung gulong na nabili ko guys, kaya ito guys nag-a-adjust ako guys para may ayos na rin at para magamit. At nung bandang alas 3 na pala guys, nagising na si Frank guys, tapos tinulungan niya na ako. Kanina kasi guys, bago ako dumating guys ay tulog pa nga si Frank guys, kaya hindi ko muna ginising para makapagpahinga siya at para makatulog. At nung nagising nga siya guys, ay sakto nga guys, gumagawa pa nga rin kami guys ng kariton guys, kaya tinulungan niya na ako. At ito nga guys, nakabit na namin yung gulong guys dito sa kariton namin. At chinek na rin namin guys kung sumasayad pa rin yung kahoy guys dito sa gulong na nabili namin. At ayun nga guys, goods na nga siya guys, hindi na siya sumasayad guys. At pinako na rin pala guys yung mga gilid-gilid ng kahoy guys para hindi mabilis matanggal dito sa pagkakapako niya. Matibay naman yung mga kahoy guys at hindi nga siya nagka-crack guys, kaya okay to guys. At nung matapos na nga to guys yung isang gulong namin sa unahan ng kariton guys, ito sinunod namin dalawang gulong dito guys sa bandang hulihan. Pinako na rin pala guys ng marami guys ni Frank guys para matibay nga at hindi matanggal agad. At wala naman naging problema guys sa pagkabit namin ng dalawang gulong dito guys sa kariton namin. Mabilis kami natapos dito guys sa pagpako at pagkabit ng gulong guys. At ito nga guys, tinetesting nga ni Frank guys kung sumasayad yung gulong guys dun sa kahoy ng kariton. At nung wala na ang problema guys at okay na guys, ito nga tinaob na namin guys yung kariton guys at ginabi na pala kami guys. Dahil medyo gabi na guys, ito nga guys yung tatapusin muna namin ngayong araw guys. At ito nga guys, ang ganda nga guys ng pagkakagawa namin ng gulong guys, pwede na siyang sakyan guys. At ang gaan niya nga itulak guys, kaya solid na solid to guys pag natapos na.
At nung matapos nga kami guys, dito na pala kami guys, nagmerienda guys. Grabe guys, napaka-solid ngayong araw. Kahit nga dalawang tao guys yung sumakay dito guys, ay napakatibay nga ng ginawa namin kariton guys. At hindi pa nga tapos yan guys, at ipagpapatuloy natin sa sunod na araw. At ito lang muna yung ginawa namin guys, kasi nga sobrang busy rin ako guys sa pag-aaral ko. At ginagawa lang namin to guys kapag after kong pumasok guys sa school. Kaya bukas ulit natin pagpapatuloy guys yung paggawa natin ng kariton. So paano ba yan guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. Huwag kakalimutan mag-like, share, and follow ha. Maraming salamat. Kita-kits sa next video.